Ako ang istorya kay inyo, no? Mga big vlogger, mga small vlogger, kanang mga viral nga mga video ay mo panghilabot kay ilaha ra ng kalipay kung unsay naabot sila ha, mauna ay lang na viral kamo, mag-viral sa mo sa inyong kaugalingon. Panguha og mga video niya, pandaot sa mga video kanas Diwata, luoy na kanas Diwata eh. Yung puli-pulihon niyo, nakita na ko sa tanan social media nga puro Diwata. Ako nagtanaw ko, wa man ko mayong magpataas og views. Naluoy lang ko sa usa ka sikat nga tawo. Ang kanang mga istorya niya nga nabuhi siyang baba, natural na na siya. Istorya nga nabuhi, wala na na siya ha. Nya kamo lang yatagan yung kahulugan, no? Eh, sikat na siya, no? Kita pod magpasikat ta sa atong video, sa atong kaugalingon nga content sa may nani. O, akong mga baka oh. Oh, di dool na akong baka. Oh. Mo ni akong baka nga pinangga. Pinangga na ko nga baka. Kani akong baka nga kinagamayan oh, sawa. Oh, nya ako naluoy ko nagtan-aw ni Diwata, anto nihilak na lang si Diwata tungod sa inyong pandaot nga unsa niya mga nabuhi nga istorya nya. Ang kanang haron mo makasayod kanang iyang mga istorya bay mga vlogger, mga creator. Ako ba naluoy na ko ni Diwata ba kay pirmi niyo tirahon. <laughs> Gusto niyo mo taas inyong mga views, pagbuhat mo inyong content kay dili lang puro Diwata, puro Diwata. Nakita na ko sa tanan sa Facebook, sa mga YouTube, Diwata lang pirmi. <laughs> Pagbuhat sa mga inyong mga content oy, para na ko ron oh. Tanawa ng mga content ako oh. Nagbantay kog baka dire. Baka na ko bantayan. Dili kay inyong puro Diwata, Diwata. Kay na ka viral mas Diwata, nya kamo magpasikat mo mo pod sige mo video ni Diwata. <laughs> Yang Diwata ninyo dauton pirmi. Pagbuhat mo content inyo ha, para na no baka, oh, nay baka oh, oh kita nyo baka. Mao ni gibantayan ako, baka. Di kay kamo puro Diwata lang. Kara mo taas inyong mga views. <laughs> Ayan na lang ko ana inyo. Kaya ako, wala ko'y gilabanan. Kamong mga vlogger, mga small vlogger, mga big vlogger, pangita mo content inyo ha. Ayaw mo sige pangilabot ana ni Diwata kay natural viral siya kay nisikat man. Karon manguha mo video niya nya inyong pandaot-daoton kay sus. Pati kay na inyong mga style do. Kana mga style ninyo nga abi may nisikat mas Diwata nya inyo na muhatag istorya aron taga sa inyong mga views. Pagbuhat mo content oy. Kamo mga vlogger, kasayod mo ko sa inyong mga tirada. Aron mo taas inyong mga views, kuhaon yung mga viral nga mga video inyo dibuhatag istorya aron mo taas inyong views. Pagbuhat mo content inyo ha kaugalingon di ay. Para nako, oh, oh. Nagbantay ko baka dire. Oh. Mo ni mga content ako dire, oh. Oh. Kasagbutan. Oh, di ako sa mga isla sa Ang butang isang sa isla ha, kamo kay bawon unsa ni isla ha. Kay amo ba ninyo bay? Kamo mga vlogger bay. Ako ang istorya kay inyo, no? Mga big vlogger, mga small vlogger, kana mga viral nga mga video ay mo panghilabot kay ilaha ra ng kalipay kung unsay naabot sila ha, mauna ay lang na viral kamo, mag-viral sa mo sa inyong kaugalingon. Ay mo sig panguha og mga video niya pandaot sa mga video kanas Diwata, luoy na kanas Diwata oy, yung puli-pulihon niyo nakita na ko sa tatanan social media nga puro Diwata, kanis Diwata nandaot unsa ba? Unya ako nagtan-aw ko, wa man ko mayong magpataas og views kay naluoy lang ko sa usa ka sikat nga tawo nga pobre ang tawo na siya, unya nalipay siya ni sikat ang kanang mga istorya niya nga nabuhi siyang baba, natural na siya kay baba mo sa iyang mga tirada, mga usa na siya ka malumoy nga kasing-kasing ang kanang niyang mga istorya nga nabuhi, wala na na siya ha. Nya kamo lang gitagan niyo kahulugan nga mao nang mga istorya niya, mga tirada nya, maviral mo dayon mga video ninyo kay tungod sa iyang mga tirada nga istorya nga nasipyat ang iyang baba, natural na sa tao kay tungod na siyang kabisi sa iyang trabaho. Unya sa kadaghan sa tao naa na iyang ulo oh. Haron mamasayod sagdi lang na siya kay kuan man na siya kanang nisikat man na siya, no, nisikat na siya, no. Kita pod magpasikat ta sa atong video sa atong kaugalingon nga content sa may nani nagbantay ko baka, oh, mao ni baka akong bantayan, oh, wala ko manguha-kuha og mga sikat nga mga vlogger diha, mga ni viral diha, wala ko magkilabot ana. Ako naluoy lang ko sa usa ka tawo, no, nga puli-pulihon ninyo og tirada nga musikat na inyong mga views, mutag-as inyong mga views. Naluoy lang ko sa usa ka tawo kay ako maluluyon man kong tawo, pero wala ko magingon nga ni laban ko ni Diwata. Ako lang nga nagtan-aw ko nga murag sobra naman kayo inyong panghilabot ni Diwata. Sagdi lang na siya kay mao ra na iyang kalipay nya karon tungod sa inyong pag kuha sa mga video pandaot sa iyang mga buhat karon murag ni us-us ang iyang rating, yang ang tindahan niya murag wa ni nanan wa na nangaon. Kamo tungod sa inyo ha. Ako mga saba, no, nagpaliwanag lang ko, nagistorya lang ko. <laughs> Abi mo bay, mga vlogger diha, mga small vlogger, mga big vlogger. Ato lang buhaton, no. Magbuhat tag ato ang kaugalingon nga content. Di ta mangilabot sa ilaha. Di ta mangdaot. Kay ang kanang pandaot bitaw, ang tawo nga dauton nyo, kamo nalipay mo kinitag-as inyong views, ang inyong gidaot, gi inyong gistoryahan, naguol nga sa mayo. Perting guula gyud, hasta guula gyud. Anga oy, grabe ka guol gyud. Kay tungod sa inyong mga Oh, akong mga baka oh. Oh, di duol na akong baka. Oh, ni, ani oh. Oh. Oh, di sa duol. Oh, tawa. Oh. Oh. Mo ni akong baka nga pinangga. Pinangga na ko nga baka. Kani akong baka nga kinagamayan oh, tawa. Oh. Mao ni atong kuntin ako diri ron kay abi mo wala ko'y kuntin lain kay nagtanaw ko sa social media, puro lang mga diwata diwata lang ang inyong gi-vlog nya. Ako naluoy ko nagtan-aw ni Diwata anto nihilak na lang Diwata tungod sa inyong pandaot nga unsa niya mga nabuhi nga istorya nya. Ang kanang haron mo makasayod kanang iyang mga istorya bay mga vlogger diha, kung nakita mo sa akong video kanang mga istorya, wala ra na siyang kagulingon. Siyempre mo istorya siya kay tungod na siyang kabisi, wa sa kay bahaw nga unsa istorya niya na tungod sa kadagan sa tao. Kay abi mo sa mga bay, nakita na ko sa iyang video bay, pobre ang tao na siya kayo bay, gamay ra gini siya iyang buhat sa iyang kaugalingon. Tumo kay ni sikat siya bay, ang katong naghatag niya og pasikat naluoy to siya bay, hanto ni sikat siya nya karon nadaot ang iyang pangalan tungod lang sa inyo ha. Ako nagpasabot lang ko bay, di lang ta magisige nana bay, di ta magisige pandaot sa usa ka tawo bay, kay mag-uol po siya bay, basig makakamatay pa na si Diwata tungod sa inyo ha. Maluoy sa mo sa tao eh. Undangin na inyong pagdaot-daot sa iya ha. Ako mo ko mag laban siya no. Ako lang nagtan-aw ko siya, ako naluoy ko nagtan-aw kay puli-pulihon ninyo bisag asa lang ko mag sa asa nga social media makita na ko, grabe. Grabe inyo mga tirada. <clears throat> So mao ra to. Ako lang nagsabot lang ko. Hunungan ninyo ang pag kuha-kuha og daot-daot ni Diwata kay pati kay na tanawon bay, magbuhat lang mo content para nani oh, content ako. Wa ko'y laing ng content. Di ko magsigping labot. Ako lang, wa ko'y gilabanan ninyo no. Wa ko'y gilabanan sa tanan. Ako lang impintindin ko. <laughs> Impindindin, impindindin. Ha. Mao ra ni baka. Oh, baka. Babay sa shout out mo sa tanan tong mga viewers. Oh, shout out. Shout out. Ah, mauwaw sila mga bay. Okay ni, shout out sa atong viewers. Shout out. Shout out, mauwaw ko siya kay sige kaon. Dili lang ko to bay. Patanaw mo sa out naot nakakita mo sa akong video nga hunungan lang to mga manguha ni Diwata ro pangdaot niya sa mga istorya. So God bless na lang sa tanan. Kung nakangay mo sa akong video, tanaw lang mo. Kung wa mo kangay, eh, skip na lang na. O mora na kasayon. Daghan, babay na lang sa mga.